Pagkatapos ko nga magbiyahe kay Move It dyan mga kasangot, ako naman ay dumaan sa Puregold para mag-grocery ng kaunti. At pagkatapos ko nga palang mag-grocery mga kasangot ay ako'y nagbiyahe na rin pauwi sa bahay. Sa mga oras na yan mga kasangot, grabe sobrang tarik ang araw at dumaan na rin pala ako sa tindahan para bumili ng lulutuin ko ngayong ulam namin sa pananghalian mga kasangot. At pagdating ko nga sa bahay mga kasangot, agad naman sumalubong ang aking bunsong anak na si C. Dahil nga Sabado ngayon mga kasangot, nagluto na rin ako ng munggo, ulam namin sa pananghalian. Naggisa na din nga pala ako dyan ng bawang sibuyas at kamatis. Siyempre mga kasangot, hindi mawawala ang pritong tuyo, yan ang partner ng munggo. Nilagyan ko na rin pala yan ng halagang forty pesos na chicharon mga kasangot. Yan ang magpapalapot dyan. Grabe mga kasangot, kain tayo. At pagkatapos ko nga magluto dyan mga kasangot, eto na. Nag-asikaso na rin ako ng aming pananghalian. Pagkatapos nga ng aming pananghalian mga kasangot ay agad ko naman pinatulog tong aking dalawang anak. Thank you for watching!